Hi guys, it's me, your Miss Emotera, at tuturuan dito kami sa Kuwait. Um, dito ngayon tuturuan natin si Mayna, isang Indian, kung paano magsalita ng Tagalog. Puro mabubuti lang yung sasabihin namin at mga katotohanan. Okay, Mayna? Hi, Mayna!
Ay.
How are you? Guli, mabuti.
Mabu mabuti.
Mabuti. Guli, ikaw?
Ikaw pangit. Kuli ka?
Ikaw?
Ako.
Ano ako? Ano nga ako? Ikaw? Guli, ikaw?
Koko.
Anong, ano na pinagsasabi mo dyan? Guli?
Kuli.
Ano, ano? Ikaw?
Ka.
Maganda?
Maganda.
Sa lahat?
Sa lahat.
Ng babae?
Na babae.
Dito lang sa bahay.
Ina nyo, puro ayan. O yan. Guli putang ina nyo. <laughs> Ayan, ganyan lang. Kasi puro katarantaduhan yung mga natutunan natin. O, ayun. Oh, guli, guli, guli. Um, and Hershey.
You see?
Hershey.
Yeah, ah, pangit.
Her, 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 she, maganda.
Yeah. Uh, she maganda.
Okay. April, sira, ulo.
<laughs> Siya ulo.
Okay. Parating lang, di ba? Ang galing, di ba? Ang sarap magturo ng language. Lalo na kapag ka hindi niya alam kung anong pinapasabi natin. Kaya huwag niyong gagayahin to. Kasi pang-aabuso yan sa kapwa niyo. Bye!